Hiwalay na kami. Ah, last month pa, basta hindi ko makalimutan, October fourteen, na-confuse ako na wala naman kami talagang pinag-aawayan.
Ibinulgar na ni Ai Ai Delas Alas ang katauhan ng kabit raw ng asawa niyang si Gerald Sibayan. Matatandaan na naging usap-usapan ng naging revelasyon ni Ai Ai Delas Alas nito lamang nakaraang Nobyembre dahil isiniwalat itong naghiwalay na sila ng kanyang asawa na si Gerald Sibayan.
Hiwalay na kami. Ah, last month pa, basta hindi ko makalimutan, October fourteen, na-confuse ako na wala naman kami talagang pinag-aawayan.
Marami ang nagulat dahil akala ng lahat ay maayos ang pagsasama nilang mag-asawa dahil pareho naman daw silang Katoliko at relihiyoso. Mainit na pinag-uusapan na ngayon sa social media ang Facebook post ngayong araw ni Ai Ai Delas Alas kung saan ibinunyag na nito ang katauhan ng kabit ng asawa niyang si Gerald Sibayan na siyang dahilan ng kanilang hiwalayan. Ayon kay Ai Ai Delas Alas, isang Pilipina raw ang kabit ng kanyang asawa. Ha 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 ha, ang balita nga naman kahit ako'y nananahimik, bongga, take note, si Mistress ay Pilipina. Isiniwalat din ni Ai Ai Delas Alas na simula pa raw pala noong March ng nakaraang taon habang nagsasama pa sila na dalawa ng kanyang asawang si Gerald Sibayan ay inaahas na daw pala ni Kabit ang asawa niyang si Gerald Sibayan. Nakita raw si Gerald Sibayan sa isang restaurant kasama ang Pilipinang kabit niya noong pang March twenty twenty-four at naulit raw ito noong June twenty twenty-four. March twenty twenty-four, Gerald's Grill, si Mistress nakahilig pa yung ulo sa balikat ni cheater. Wow, sweet! June twenty twenty-four, malapit sa Jollibee, malapit sa Fremont, yes, iba din, malapit pa sa bahay namin ah. Holding hands si cheater and si Mistress. Wow, sweet ulit. Lalakas ng loob ah. Puro Filipino establishments at California. Idol, GOAT, greatest of all time. Naging mag-asawa sina Ai Ai Delas Alas at Gerald Sibayan kung saan tumagal din ang kanilang relasyon ng halos sampung taon. Kahit na malaki ang agwat ng kanilang edad, subalit makaraan ng sampung taon nilang pagsasama ay ipinag- ipinagpalit si Ai Ai Delas Alas sa isang Pilipina rin pero mas bata raw sa kanya. Narito naman ang reaksyon ng mga netizens sa revelasyon ni Ai Ai Delas Alas na isang Pinay pala ang kabit ng kanyang asawa.